Panalangin para sa kapayapaan ng pag-iisip. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, Ikaw ang prinsipe ng kapayapaan. Ikaw ang bukal ng tunay at wagas na kapayapaan ng puso at pag-iisip. Sinabi mo sa iyong mga alagad, "Kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. At ang kapayapaang ito ay hindi katulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundong ito." Panginoon, humaharap kami sa iyo ngayon, puno ng kawalan ng kapayapaan ng puso at isipan. Maraming mga pagdududa, maraming mga iniisip, mga anxieties namin, mga worries namin, mga bagay na gusto namin magkaroon ng solusyon, mga bagay na hindi sakop ng aming kontrol. Panginoon, turuan niyo kaming magtiwala. Turuan niyo kaming magpaubaya sa iyong mas malawak na plano. Turuan niyo kaming manampalataya at manalig na kahit kailan hindi niyo kami pababayaan. Sapagkat ito ang tunay na bukal ng tunay at wagas na kapayapaan ng puso at pag-iisip kapag aming sinusunod ang iyong buhay at yapak. Amen.